So, ito na yung para sa wall, para sa reminders. Bawal, pangit, maligo. Ito nakalagay dito, skim coat siya kasi magkakaroon ng mural painting dito. Dudrawingan ng background tapos susulatan ng mga alituntunin.
Tara bo.
Ano yung mga do pahinumdum, mga ngana, mga reminders.
Reminders. Reminders.
So, no ugly allowed. Charot lang. So, dito ilalagay. Tapos, maglagay tayo ng salamin sa loob dapat.
Oo, para kuan.
Kasi shower namin na tabingi, nagawa ng paraan, nasunog na.
Oh, hala.
Sinunog nila, umangat.
<laughs>
Kasi straight kasi ito guys, straight to dito. Tapos yung tubig dyan pa ilalim. Ngayon sinunog nila para gumanon.
Maganda.
And say hi to our C C T V! Kita-kita na yung mga ah, maghahalikan dyan, magsusuka.
Yeah.
Oh, diba?
Correct.
May bisita pala tayo. Hi, Kasi! Hi, Kasi! I miss you!
Sticker.
Saman.
Ito na ako ni Ate Sassy Shim.
Ah! Ate Sashi Shi!
All from all the way from America. L Wala na for kuan la for this is for Kazi.
Wala siya mga istorya, ana, wala. Ano? Para saan, ana?
Uh, for the uh, opening. Uh, for
So, wala opening for the second anniversary.
Anniversary. Second anniversary.
Pila man na? Thank you so much sa ten thousand natin.
paano tang kuan um, um,
Huh?
Ano?
Thank you so much sa twenty thousand Ate Sassy Shim.
Uy.
Maraming maraming salamat sa twenty thousand for the um, second anniversary. Aga na, twenty thousand na.
Ayan, so thank di, Ate Sassy Shim, iabot ko na ang ang <laughs>
twenty thousand. Huwag dyan kulang lagi ngayon ah. Pila dyan?
pera na sinend mo. Ayan.
Grabe, three days.
I-count na.
One, two, three, eight,
Ito.
Hala. <laughs>
four, pila na four, five, six, seven, eight, nine, ten, eleven, twelve.
One, two, huh? One, two,
Wow.
Mm.
three, four, five, six thousand.
Count ka five hundred ba?
Ten
Mm-mm.
Mm.
man ni ingon niyo.
Hindi kay, ko kay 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 enjoyin man good.
Ah.
Joy David David din. Thank you so much, Ate Sasha Shim from
Yeah.
Yes, Ate Sassy Shim, thank you.
America. May pambayad na kami sa banda. Kasi magpapabanda kami para social yung ano namin dito. Yung aming um, second anniversary. Pambayad kasi, ang bayad kasi is five thousand sa banda. So yung one thousand, idadagdag ko sa pambayad sa lechon. Pero para makaless tayo, si Bakang ating lilitsyonin.
Wow.
Tinapad diha.
Thank you. Oh, no, uy. Kanang siya ko kanang thank you Ate Sassy Shim dai.
Thank you, Ate Sassy Shim!
Dai. Thank you, Ate Sassy Shim.
Para sa banda natin!
Thank you po.
Yeah! Salamat po!
Yay!
Eh, ikaw sa na oh.
At dahil meron kami mga biniling t-shirt kay Bakang, sa inyo na lang namin ibibigay.
twenty to kabuok.
Ha? Ang saba po mo, una sila nagdudua sila sa paon ta ka.
twenty. Ako aman upat.
Bro. I ano na nang tatlo na sa kuan. Yapil ito na sa sulod unta.
Pero dali na lang oh.
Kani ba?
First day iyan.
Kani ba? Pwede siguro ni skim coat diri no?
Habak naman na, di mo na.
Ay, isa ba skim coat kani sa sulod no?
Pwede lagi. Kaya para gwapa siya tanawon. Para pag kung mag-hike, magsuga ka, mahayag siya ba?
Skim coat na lang.
Kay mukuan man siya, mo reflect man ang kahayag.
Kani daan. Para limpyo sa naon.
Kani dili ni skim coat.
Ayaw na gana, dali na sa sulod.
Unsa man skim coat ang C R po dili na. Ay na? Ay na kay mag, kanang kung skim coat nimo kanang ilibot mo gitanan.
Adi ay lang.
Ugma na kay magpa-ayon pa na nako.
Oo. Kasi pakulayan na lang nimo dahil.
Diretso wala metallic ka.
Another color. So, ready na for anniversary. Happy second anniversary, guys.
Imo raw naong i-kuan dayok bawal maligo ngani yaw naong no. Ang burrito pintal. Paano
So, ngayon ay nag-drain kami ng pool, then maglilinis later. So, ito yung itsura ng pool after um, four days na naligo. So, ito ha, ito ang mechanics. Mechanics ng pool. Every Monday po nagpapatubig kami. So, Monday, it takes three hours, three days po pala. It takes three days para mapuno ang pool. So, nagpapapuno kami ng Monday, mapupuno po siya ng Wednesday. So, wala pong pwedeng maligo dyan Monday to Wednesday. Thursday po, open na yung pool hanggang Sunday. So pagdating ng Sunday, magdidrain ulit kami ng Sunday morning. Kagaya ngayon, Monday morning ngayon. So magdidrain ulit kami. So, ang pwede lang po liguan ng pool is Thursday to Sunday. So ngayon, ididrain namin to kasi magpapatubig na kami. So dyan kami kumakain yung mga baklos. Tingnan mo naman sila. Punta mo sila dito. Ay, dito na ako.
Let's eat! Let's eat our breakfast!
You?
Mana?
Wala ko na apil sa pig.
Yes.
Babay na ako, pagbabay.
Ano mo babalik?
Let's eat! Kaog igit. May nagbe-breakfast din doon. Pikas naman sila. Hoy! Di yug ka ha? Mau! Mau! So na, malapit na maubos yung tubig. Tapos, nilinisan na nila yung ating function hall. Kasi, kinakabit na nila yung ceiling fan. Welding na sila. Linis-linis sila. Kasi may ikakasal sa Hey! I don't have the heart. Sarap ng morning namin dito. Tapos, nalinisan na na pala lahat ng asawa ni Podoy dito. Sa kanila ni Diday. Nag-ano na sila, nag mau, ah, nagbasok, nagdamo. Ayan. Ito na naman guys. O, tapos imamawar na lang to dito pagdating ng araw. Bago pa naman to na mawer eh. May mga grabas pa marami oh. Linis-linis kasi may kasal. Kunin ko na yung burger ko. Kasi kumakain sila ng breakfast. Ah, tapos na magpa linis. Naligo na rin ako. Tapos na ako maligo. Fresh na. Si Britney na lang hindi pa fresh. Binuksan na namin yung pinaka main water supply. Ay, hindi pa pala. Pwede open na. Ayan, nabuksan na siya. Yan! Nagpapatubig na kami ulit. So, ito na yung tubig niyan. Charan! So, ready na for... Balik na itong bangko. Ayan, so itong guard nga. Siya pala nakaregister ng lifeguard diri guys. Tapos na rin kami mag...
Pero yung mga gwapo lang ang
Ligo, mga gwapo na pwede maligo. Yeah! Kaya sa si Britney, ilalagay na niya yung upuan. Charan! Salvavida, dito muna natin nilagay kasi nakiyos siya. Hindi ba naligo sa ilog? So, waiting na ulit tayo mapuno. Andyan na yung kabaw, dumating na. Malinis na rin ang ating function area. Tapos magpapa... Magsasanla na kami ng singsing. Ha?
Dili inday.
Ano ito dito?
Don.
Glaba. Mags Magsasanla na kami ng singsing guys para mabayaran namin yung pag-relocate ng C C T V at yung tag nito para sa seminar ng ayun, kinabit na nila.
Wala man dito.
Sa mga nagtatanong guys, magkano to? This is six thousand three hundred. Industrial fan. Na-relocate na rin yung mga C C T V. Ha? Ayan na! Water water station.
Ayan na, nakabit na. Pwede na ni mag-charge yung mga lobat. Ang lakas oh. Hindi na mainitan na mag-inom dito. Hindi na masyadong mainit kasi may fan na siya. Sa kabila naman sila magkakabit. Sana, buti na lang talaga marami kami naka-stock na mga wire, mga extra. So meron na tayong pangsaksakan. Dito naman sila maglalagay sa kabila naman na area. Aha, tapos punasan ito ha. Kay mga puti-puti. Punasan ba? Puti-puti. Ito na mo. Mga hinawakan ng mga simento. Yan dapat pala ang bubugahan ng water. So dito naman para harapan sila sa hangin. Tapos dito lilinisin nila dito. Kasi lalagyan ng fake grass pagkasal na. Yung tubig dito mawala naman ito, matutuyo naman ito anytime.
Ya, begini.
Ah, tapos na siya? Tapos na.
Hangin pa dahil Dapat mabot ka sa tunga.
Oh, bayat. Ah, over na. Bayat! Ang lakas ng hangin.
Saan lang?
Hindi pwedeng basta-bastahin. Oh, hanggang dito pa siya, oh. Hanggang dito yung ano niya, hangin.
Ah, uh, range ba?
Ah.
Okay tayo.
Okay naman siya doon.
Sa kabila naman, atoy on sa kabila. Uh, ito naman tayo. So, mahangin na talaga siya. Huwag muna ba, i-off pa. Bayat! Oh! Lakas! Oh, sino, sino nagsabing mainit dito? Malamig na. Lakas electric fan. Woo! Malakas dito kasi ng hangin nasa kanya kasi. Binubuga talaga niya, oh. Oh, sakto na sa kasal, no? Maingay pa. Thank you sa pagbili ko nito. Thank you, City Hardware. Oh, di ba? Kasi mga ano lang dito. Dahil sa, dahil sa malakas yung hangin, lumilipad yung mga kortina. Malakas naman talaga yung hangin dito, tingnan mo, oh. Lumilipad yung mga kortina, kaya nilagyan naman yung mga bato. So maliwalas na rin dito kasi, alo, ang ganda ng palay, oh. Malapit na sila mag-harvest. Diba? Tapos malaki na yung mga puno ko dyan ng mga halaman. So, ang maganda dyan, pag lumaki na sila, hindi na masyadong mainit yung dating. Taasan na yung mga puno eh. Hindi natin mamalayan, dagko na din kani sila.
So, i-off na natin kasi sayang kuryente. Ay, hindi pala sayang kuryente dito kasi solar naman siya.
Di ba sa puga ng